Hindi ko na hinintay pang ihatid ako ni Wright. Mas nauna akong gumising at nagpatawag na lang ng taksi. Alam ko nga hanapin ako ni Red pero bahala na si Wright na magpaliwanag sa kanya. Hindi ako dumaritso ng paaralan. Bagkus ay pumunta ako sa ospital na pag-aari ni Eugene. Nagbabaka sakali ako na madadatnan ko siya doon. Gusto ko siyang kausapin. Gusto kong pagaanin niya ang kalooban ko. Kailangan ko itong ilabas. Kasi kung hindi, sasabog na ako. Pumasok ako sa ospital at nagpunta sa reception area. Nginitian ko ang nurse na in charge. Good morning. Is Doc Eugene here? Nagtinginan ang dalawang babae at pagkatapos ay tumingin sa akin. Sorry po, miss. Wala na po si Doc Eugene. Umalis na po. Tumango ako. Ah, kailan na siya magjo-duty? Kinakabahan ako nang umiling ang babae. Umalis na po siya ng bansa. Nasa London na po si Doc. Ah, ano daw? Nanikip ang aking dibdib. Ah, ano? Umalis na po siya. Kaninang alauna po ng madaling araw ang flight niya. Magalang na saad ng katabi nitong nurse din. Nanginig ang mga tuhod ko. Tinulungan nila akong maupo at binigyan ng tubig. Nanlabo ang mata ko dahil sa luha. Wala na siya. Iniwan na niya ako. Wala man lang siyang pasabi. Pero hindi pa naman tapos ang pitong araw ah. Hindi man lang siya nagpaalam ng maayos. Biglang pumasok sa isip ko ang sinabi niya kagabi. May mga pangyayari sa buhay na kahit gusto mong mangyari, hindi naman pwede. Magpakatatag ka, Melissa. Hindi kita iiwan. Mel, lagi mong iisipin na hindi kita iiwan na. Mahal na mahal kita. Kaya pala. Kaya pala parang may napansin akong kakaiba sa tono niya. Lumapit sa akin ang isang pamilyar na babae. Ito ang sekretary ni Eugene. Miss Melissa? Oo, oo. Sabi ko sa pagitan ng mga hikbi. Inilahad nito sa aking harap ang maayos na nakatiklop ng papel. Pinabibigay po ni Doc Eugene bago siya umalis kanina. Nanginginig ang aking kamay na tanggapin ko iyon. Dahan-dahan ko iyong binuklat.
'Cause it's time to leave my feelings behind. Your happiness is in here. Deal with it. You still have my heart. Always. Forever. I love you. Goodbye. Loving you. Eugene Fortes. Natulala ako sa sulat. Walang hikbing lumalabas sa bibig ko ngunit patuloy na umaagos ang aking luha. Wala iyong tigil. Patak lang iyon ng patak. Abot ang asikaso sa akin ng dalawang nurse, ngunit mukhang nagsara na ang isip ko. Hindi ko na sila marinig. Hindi ko na sila maintindihan. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin na iniwan na rin ako ng taong umiintindi sa akin. Wala na yung taong tumutulong sa akin kapag nadadapa ako. Nang humupa ang nararamdaman ko, hindi ko namalayan na dinadala na pala ako ng aking mga paa sa puntod ni nanay, tatay at lola. Sinindihan ko ang tig-iisang kandila sa puntod nila. Nanay, tatay, lola, kamusta na kayo? Masaya ba dyan? Sabi ng marami, wala daw sakit at paghihirap kung nasaan man kayo ngayon. Kausap ko sa kanila. Hawak ko ang sulat ni Eugene. Hindi ko iyon binibitawan. Tingnan niyo ko ngayon. Iniwan na naman ako ng mahalagang tao sa buhay ko. Iyon ba talaga ang purpose ko dito sa mundo? Ang iwanan ng lahat? Ang sakit kasi. Kung hindi dahil kay Red, malamang nasa tabi niyo na rin ako ngayon. Sana nanay nandito ka, para naman may kanlungan ako. May tutulong sa aking mag-aalaga kay Red. May magsasabi sa akin kung ano ang dapat kong gawin. Kasi unang beses kong magka-baby. Sana tatay, nandito ka. Para naman may tagapagtanggol ako kapag may nananakit sa akin. Nanginig ang aking boses. Sana may bumagbog kay Red noon kasi ginago niya ako. Idol mo naman sa F P G, di ba? Sana nandito kayo. Mukhang nakikisama ang panahon sa aking pagdadalamhati. Kasabay ng pagpatak ng aking luha ay siya ring pagbuhos ng malakas na ulan. Tumayo ako ngunit hindi pa rin ako umaalis sa pwesto ko. Dinama ko ang malamig na buhos ng ulan sa aking balat. Hindi ko alam kung ilang oras o minuto akong umiiyak. Wala na akong pakialam kung bukas ay magkasakit na ako. Gusto ko lang tangayin na lang ng ulan ang bigat ng aking nadarama. Napadilat ako nang hindi ko maramdaman ang patak ng ulan sa aking mukha. Isang pares na nagpupuyos ng mga mata ang nabungaran ko sa aking pagdilat.
What the heck are you doing here? Sabi nito habang hawak ang payong. Gusto mo bang magkasakit? Right. Melissa, what's happening to you? Mahinahon nitong sabi habang pinapayungan ako. Napasinghap ako. Ayoko na. Sawang-sawa na ako. Kumunot ang noo nito. Anong ibig mong sabihin? Sawa na akong magmahal, right? Walang buhay kong sabi. Please make me numb. I can no longer take the pain. Pumaloob ako sa mainit na braso nito. Wala itong pakialam kahit na mabasa rin ang damit nito. Naramdaman ko ang kanyang hininga sa aking tinga. Don't say that. Please, baby. Pumikit ako. Hindi ko maramdaman ang lamig na dulot ng ulan nang yakapin niya ako. I wish I couldn't feel a damn thing. Nanghihina ko itong tinulak. Pinilit kong tingnan siya kahit na nanlalabo ang aking mata dahil sa luha. Sana hindi na lang kita minahal noon. Sana sinunod ko na lang ang bilin sa akin ni Lola. Sana hindi na kita nakilala pa. Ang tanga ko kasi. Melissa, hindi ka tanga. Sadyang gago lang ako. Tanga ako kasi umasa ako na totoong mahal mo ko. Tanga ako kasi sa dinarami-rami ng pwede kong iregalo sa'yo. Virginity ko pa ang naisipan ko. Melis, kasalanan kong tanga ako, di ba? Sinabi mo yun dati. Tanggap ko naman eh. Tanggap ko. I said. Right, nasaktan ako. Sobra. Nasabi ko na sa'yo kung gaano, di ba? Kasi nung panahon na yon, pinaikot ko sa'yo ang mundo ko. Sinara ko ang tinga ko sa sinasabi ng ibang tao. Kinaya ko yun kasi mahal na mahal kita at hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Pero right, nabulag ka rin ba? Kasi hindi mo nakita ang lahat ng ginagawa ko para sa'yo. Iniwan mo ko. Tapos ngayong may taong nakakaintindi sa akin, hindi niya ako pinabayaan. Siya yung saklay ko nung hindi ako makatayo. Pero dahil sa'yo, dahil sa'yo, iniwan niya ako. Kasi alam niya na mas magiging masaya ako kapag kasama kita. Dagdag ko, hindi naman niya kailangang umalis. Bakit siya ang nagdesisyon para sa akin? Alam kong makasarili ako, pero alam ko kung ano ang mas makakabuti para sa akin. Melissa, mahal na mahal kita. Alam mong gagawin ko ang lahat para lang maging masaya ka sa piling ko. Hi- hindi mo kailangan ng kung sinong lalaki. Nandito ako. Hindi na kita iiwan. Pangako.
Naghihirap niyang sabi. Hinawakan niya ang kamay ko at inilagay sa kanyang labi. Stop asking me to trust you, right? When I'm still catching up water from the last time you let me down. Bumalik ako para itama ang mga mali ko. Pwede pa naman, di ba? Hindi ba, Melissa? He cupped my left cheek. Handa naman akong tanggapin ang parusa mo, Melissa. Just give me chance. Umiling ako. Inalis ko ang kamay nito na nasa pisngi ko. Nakita kong bumagsak ang kanyang balikat. A chance to break my heart again? Ilang beses itong lumunok, ngunit hindi na rin ito mapigilan ang luha. No, to bring the pieces back to its own place, Melissa. Let me love you again. Don't leave me. Don't break me, baby. Nagmamakaawa ako. Baby, please. I'm afraid of losing you. Ayoko na nga. Hindi mo ba ako naiintindihan? I shouted. Mel, don't do this, please. I know you still love me. Lumipad ang aking palad sa kanyang pisngi. Hindi ko naramdaman ang pagsakit ng aking kamay pagkatapos niyon. Mahal kita? Nagpapatawa ka ba? Ni hindi ka nga kawalan sa buhay ko, right? Hi- hindi totoo yan. Nasasaktan ka lang kaya mo nasasabi yan. Tama ka, nasasaktan ako. Pero mali ka nang sabihin mong mahal kita. Hindi mo ba nakikita? Ipinagtatabuyan na kita kasi hindi ka na mahalaga. Pinitawan nito ang payong at mahigpit niya akong niyakap. Hindi ako makawala kahit napilit ko itong tinutulak. Kahit anong masasakit na salita pa ang sabihin mo sa akin, hindi ako susukong mahalin ka, Melissa. Hikbi nito. I'm not a coward like I used to be. Ramdam ko ang sakit sa bawat salita nito. You're not needed. I don't need you. Panggulo ka lang sa buhay namin. Hinarap niya ako sa kanya. Katulad ko'y nabasa na rin ito ng ulan. Ano pa ba ang kulang, Mel? Ano pa ba ang kailangan kong gawin? Hindi mo na ba talaga ako kayang patawarin? Umiling ako. Hindi na kita sasaktan, Melissa. Natuto na ako. Pwede naman natin kalimutan ang nakaraan. It won't happen again.
Easy to say, hard to believe. Ano pa ba ang gusto mo? Ibibigay ko sa'yo. Please, just take me back again. I'm begging you. Please. I stared at him. Let me go. Napasinghap ito. Hindi siya makapaniwala sa nasabi ko. No, not that one. Melissa, letting you go means killing myself. Please, you'll take away the air that I breathe. Please, anything other than that. Let me go. Ulit ko. Lumuhod ito. Hindi alintana ang putik na maaaring dumumi sa pantalon nito. Hinawakan nito ang mga kamay ko at paulit-ulit na umiling. Ayoko, ayoko, hindi ko kaya. I'm begging, baby. Don't do this to me. Don't do this to us. Don't, please. Tiningala niya ako. I stared at him. Blank, emotionless. Inalis ko ang awa sa puso ko. I became a stone. A cold one. You want me to kiss your feet? You want me to worship you? I'll treat you like a queen. I'll give you everything. Just please. Don't ask me to let you go. Hindi ko kaya. Wag naman ganun, Melissa. Your love will only complicate everything. Bulong ko. Niyakap niya ang aking biwang. Ibinaon niya ang kanyang mukha sa aking tiyan. Please, baby, don't tear me up. Please. Let me go, right? Tinulak ko ito. Nang makawala ako, ay agad ko siyang tinalikuran. Hindi pa man ako nakakalayo, ay may mga bisig na pumigil na sa akin. Right place. Stop already. It's time to love myself more. Ah, Melissa, please naman no. Don't ask me to stop loving you. I can't. The only way for me to stop loving you is when I'm six feet underground. He said. Right, please. Nanginginig ang mga kamay nito habang hinahawakan ang mukha ko. Para akong babasaging kristal na ingat na ingat niyang hinahaplos. Melissa, nagmamakaawa ako. Para sa anak natin, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. I won't screw up this time. Red is a smart kid. He will understand kung bakit hindi tayo mabubuo, right? Please, Melissa, don't be so selfish. Red needs me too. I know.
I can change that, right? Hindi ko ipinagkakait sa iyo ang maging ama ka kay Red. I just want to you to let me go. Stop clipping my wings, right? Pumikit siya ng matagal. Hindi ko alam kung ano ang iniisip nito. Nang dumilat siya, ay halos huminto ang puso ko sa pagtibok. Halo-halo ang emosyon sa kanyang mga mata. Lungkot, pagod, hinanakit, paghihirap, galit. Ko, kung pakakawalan ba kita, magiging masaya ka ba? Oo. I can live. This is what I want. Ang mabigat, gumagaan kapag binibitawan. Ito ba talaga ang gusto mo? Ang maiwang mag-isa? I am not alone. I have Red. He's my everything. But I could be your everything too. I had enough, right? Hinapit niya ako palapit sa kanya at inihilig niya ang aking ulo sa dibdib nito. Narinig ko ang malakas na pintig ng kanyang puso. Kinagat ko ang ibabang labi ko para maiwasan ang panginginig niyon. Huminga ito ng malalim. I will let you go, not because I want to, but because you choose to. I let you go, so I can crush your heart even it means taking away my rights to live. Tumulo ang masaganang luha sa aking mata nang dumampi ang labi nito sa aking noo. Baby, I want you to know that it burns my heart seeing you love someone else, someone who isn't me. You're the best thing that ever happened to me, baby. I love you.